So iayos natin ito mga lods. So makita nyo basag na yung tornilyuhan yan dyan. Ang ginagawa natin is tinatali na lang natin yung ano, para hindi ganito mga lods. So ayusin ko na lang muna ito mga lods. So paano yung ginagawa natin diskarte dito sa mga ganito? Dito, ang ginagawa ko mga lods, tinatalian ko na lang mga lods. Kung walang cable tie, wire lang yung nilalagay ko wire. So maglalagay ako ng wire dyan na ganito rin, number 14. So ikakawit ko lang yan dyan. So magagawa akong dalawa mga lods. So ito is diskarte ko lang ito mga lods. So depende sa inyo kung paano gagawin yung diskarte. So binabalatan ko to dahil hindi ko makasya doon sa ano. Mamaya papakita ko sa inyo mga lods. Kaya mga lodi. So nagputol tayo ng wire, ganitong kahabang wire mga lods. Binalatan ko kasi para mas numipis pa yung ano, mas numipis pa yung ilalagay natin. So papakita ko sa inyo kung paano natin yun ano. So mga lods, so tutupin nyo lang yan. Tupin nyo lang yung ano niyan. Kasi yan yung kakawit dito mga lods. Kakawit natin dun sa ano, dun sa naputol na tornilyuan. So ayan mga lods. So itong mga to, mga diskarte ko lang ito mga lods. Ayan mga lods, normal. Ito yung pag pangit yung nabili nyo na box. Natatanggal yung ano, yung screw niya. So hindi na natin kailangan yung ano to, yung screw nito. So kung sakali magkakaroon ng problema, tatanggalin nyo na lang yung wire na to, yung ilalagay natin. Tatanggalin nyo na lang yan. Then tsaka nyo papalitan na ng panibago mga lods. Kasi mapuputol na yan. Pag kinabit natin, then tatanggalin natin is talagang puputulin na yung wire. Kailangan ng palitan ng ano, ng panibago. So ito yung sakit ng ano, yung mga utility box dito sa Pilipinas. Pag nabibili natin is mga mumurahin lang. Meron din naman mga gandang klase mga lods. Hindi basta-basta natatanggal yung tornilyo niya. Kaya mga lodi. So pag ganitong ginagawa ko, ilalagay ko na yan dun sa ano, dito sa butas. Makita nyo may butas dyan. Meron pa pala isa rito. So tanggalin pa rin natin yung tornilyo niyan para hindi na siya obstruction dun sa paglagay natin ng ano, ng wire. So yung wire na nabalatan is hindi naman hazard yan dun sa ano, dun sa outlet mga lodi. As long na malayo yan dun sa butas. Hindi yan hazard dun sa ano, sa outlet. Ay mga lods, makita nyo may butas dyan ito. So pag may maluag, nagagamit yung butas na yan, pwedeng gamitin yung butas yan. Katulad yun doon sa lugar na yun mga lods. So yan is lumuwag din yan. Ang ginawa natin, nilagyan natin ng tornilyo dito mga lods. Ito kasi yung butas ng ano, ito yung butas ng tornilyo yan. Kaya ibig sabihin itong lugar na to is may cover yan. Katulad nun, may cover yan ng plyboard. Na may cover yan na pwede natin doon itornilyo.
So, yun yung ginawa natin. Nilagyan natin ng tornilyo dito, then nilagyan natin ng tornilyo dyan. So, sa ngayon, gagamitin din natin yung butas na yan para naman sa tali. Itatali natin yung ano. So, lagay natin doon sa butas, dito sa dalawang butas na yan. Ayan mga lods, ganyan. Sa kabila, ganun din. So, dalawa yung, oh, ilalagay natin yung dalawa. So, inuulit ko, binalatan ko para mas manipis yung ano. Mas manipis yung wire na mapupunta dito sa labas. Ayan mga lods. So, tali lang natin ganyan. Sa kabila, ganun din. Ayan mga lods. So, binalatan ko yung wire para pag twist natin, manipis yung ano, manipis yung ulo ng twist. Hindi siya makapal. Dati kasi nilalagay ko dito is cable tie. So, yung cable tie, yung ulo niya malaki. Pag nandito yung ulo ng cable tie, malaki siya. Kaya ganito na lang ginawa ko mga lods. Ayan mga lods eh. Then, tsaka nyo ibababa dun sa lugar nung lagay ng tornilyo. Kasi dun yung may parang may groove. Ayan. Ayan mga lods. Ayan, nakabit na. Matibay na yan. Hindi na obstruction tong twisted part na to dun sa dito. Hindi na siya ano yan. Kasi pag makapal to, bubukol yan. Magkakaroon ng ano, magkakaroon ng bukol dito. So, mahirapan kayo paglalagay. Ayan mga lods eh. So, ganyan lang yung ginagawa ko pag ano. Hindi naman na to, hindi hazard to doon sa ano, doon sa outlet. So, balik na natin tong cover. So, nilalagyan ko ng cover na ganito para pag skim coat nitong ano, nitong wall, hindi siya mapupuno yung plate dito sa harap, is hindi mapupuno ng skim coat or ng pintura. Ay mga lodi. So, ganyan lang yung discarding ginagawa ko mga lods. So, basic na basic lang naman pag mga ganitong ano, pag mga ganitong trabaho, basic lang yung mga lodi. Merienda muna tayo mga lodi. Meron tayong dalang ano, meron tayong dalang kape. Ito. So, ito yung tatlong kwarto na nilagyan natin ng installation. Ayan. Ayan, tatlo.
So yung mga abang natin, ayan, katulad yung mga outlet yan. So okay na yung mga outlet na yung mga lods yan. Yung mga yun dito. Then yun na sa mga kwarto. Sa kwarto, dalawa-dalawa yung ano dito, dalawa-dalawa yung outlet. Tsaka doon sa main master bedroom, dalawa rin yan. Then sa CR yung CR. So sa CR, ilagay natin yung ano, yung bukilya doon sa CR. So may naiwan pa tayo dito sa CR. Ayan mga lods, yung bukilya yan. Ayan mga lods, nalagay natin yung ilaw. Ayan, okay na yan. Then, ayan mga lods. So, uwi na muna tayo. Kinabit lang natin yung mga ikakabit natin. Balik na lang tayo bukas ulit na umaga. Kasi ginagamit yung hagdan na mahaba, hindi tayo makakagawa doon sa labas. Kel.